Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nakiisa si Vice President Sara Duterte sa paggunita sa ika-83 Araw ng Kagitingan. Samantala, Davao City LGU nag-alay ng bulaklak sa Veterans Memorial Monument bilang pagsaludo sa katapangan at kabayanihan na ipinakita ng mga Pilipinong veteranong sundalo. Si Maribeth Adlawan sa report.
Nag-alay ng bulaklak ang kasundaluhan kasama ang Boy Scout of the Philippines sa Veterans Memorial Monument sa Freedom Park sa Roxas Avenue, Davao City sa paggunita sa ika-83rd Araw ng Kagitingan, Abril 9. Ang aktibidad ay dinaluhan ng ilang post-war veterans tulad ng 70 taong gulang na si Domingo Cabuang na nagsilbi sa bayan sa loob ng mahigit 2 dekada bilang isang sundalo. Kwento niya, hindi madali ang kanilang trabaho, lalo't kada araw ay nasa bingit sila ng kamatayan. Mananatili rin anya sa kanyang puso ang mga kasamahan na nasawi sa ngalan ng kapayapaan at kaligtasan ng bayan.
Kasi ito yung pinaka kuwan natin eh, alaala ng mga veterano. Kaya nagse-celebrate po kami ng Araw ng Kagitingan.
Nakiisa naman si Vice President Inday Sara Duterte sa selebrasyon ng ika-83rd Araw ng Kagitingan. Sa kanyang mensahe para sa mga Pilipino, binigyang diin niya na isang mahalagang pahina sa kasaysayan ng bansa ang ipinakita na katapangan at kabayanihan ng mga sundalong Pilipino sa gitna ng kalupitan at pang-aapi. Dagdag pa ng pangalawang pangulo, naway magsilbing inspirasyon ng bawat isa ang kabayanihang ipinamalas ng mga veteranong sundalo sa pagharap sa mga hamon na sumusubok ngayon sa pagkakaisa at pagsulong ng mga Pilipino. Hinikayat din ni Inday Sara ang mga Pilipino na manalig sa Diyos at harapin ang mga hamon na may paniniwala na nasa ating mga kamay ang pagbabago at pagkamit ng mas magandang kinabukasan. Ako, si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
World War II veteran, dinaluhan ang aktibidad na inilunsad ng Davao City LGU sa ika-83 Araw ng Kagitingan. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.